Ang mga anak na lalaki ni Jacob. May labindalawang anak na lalaki si Jacob. Ang mga anak niya kay Lea ay sina Reuben, na panganay. Pagkatapos ay sina Simeon, Levi, Judah, Issachar at Zebulun. Ang mga anak niya kay Raquel ay sina Jose at Benjamin. Ang mga anak niya kay Bilha na alipin ni Raquel ay sina Dan at Naphtali. Ang mga anak niya kay Zilpa na alipin ni Lea ay sina Gad at Asher. Silang lahat ang anak na lalaki ni Jacob na isinilang sa Padan Aram.